Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa sugal. Kahit na anong uri ng sugal, kung kayo ay mananaya sa lotto, swertres, STL, mga sabong, kung gusto nyo na magkaroon na kayo ng tsansa na manalo sa mga tinatayaan nyo, kung mahilig kayo sa mga usapin na ganito, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam talaga na gumagawa tayo ng mga pampaswerte, lalong-lalo na sa sugal, para magkaroon ka ng chance na manalo. Ikaw ang manalo sa mga tinatayaan mo. Bago ka pa man tumaya sa sugal na pupuntahan mo, gumawa ka muna ng mga pampaswerte. Gawin ito sa araw ng Martes at Biyernes sa oras ng 6:30 AM hanggang alas 8 ng umaga. Napapasikat ang araw. At kapag gumagawa ka ng pampaswerte, samahan mo ng 100% na paniniwala at maging positibo. Alisin muna ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong naiisip, iwaksi mo muna yan para hindi yan yung ma-attract mo. Mangangailangan lamang tayo dito ng isang buong dahon ng laurel at panulat, mga pentel pen at bulak o cotton. Isusulat dito sa dahon ng laurel ang sacred code na 37, 777. Ang sacred code na ito ay nauugnay sa mga sugal para manalo sa sugal, pampaswerte. At isusulat dito sa baba ang 289, ang sacred code na 289. Ganon din, ang mga sacred code na ito ay nauugnay sa sugal para manalo sa mga tinatayaan sa sugal. Kahit na anong uri ng sugal, kung kayo ay mananaya sa lotto, STL, sabong, mga online games, subukan ang pampaswerteng ito. At pagkatapos, susunugin ang dahon ng laurel. At ngayon, kukunin ang bulak. Ilalagay ang abo ng laurel sa bulak. Ibabalot ito ng mabuti. Kumuha ng mga tape para mabalot ito. At ito na ngayon ang magsisilbi mong pampaswerte sa sugal. Pwede mo itong hawakan muna ng dalawang palad mo at saka ka humiling ng good intentions mo na ikaw ang manalo sa mga tinatayaan mong sugal. Ikaw ang manalo sa jackpot, manalo sa mga raffle na tinatayaan mo, sa lahat ng uri ng sugal na tinatayaan mo, ikaw ang manalo. Bulungan mo ng mga ganong good intentions. At saka mo ngayon ito ilalagay sa iyong wallet o sa iyong bulsa. Dadalhin mo ito kapag ikaw ay pupunta na sa sugalan na tataya. Gawin at subukan ang mga pamamaraan ng pampaswerteng ito Napakadali lamang pero subok na epektibo. Marami nang nanalo sa mga ganitong paggawa ng pampaswerte. Kaya huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang pamamaraan na ito. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.